Good morning mga ka jetski. So ngayong umaga, uh, medyo what time? So eight P M, uh, eight twenty-three P M, A M ng umaga dito sa Pinas. So sa ibang bansa, dyan sa U S, uh, siguro mga ano na ng gabi. Yan. So yan guys, uh, magandang magandang umaga sa inyo mga viewers at sa mga solid supporter natin dyan. Ayan, uh, good morning sa inyong lahat dyan. Yan. Uh, dyan sa ating mga O F W, yan, ingat kayo palagi dyan. Uh, so yan guys, uh, napaaga ang gising natin ngayon kasi uh, may gagawin tayong breeding pin ng aking manok, ng aking manukan. So magsasalang na ulit tayo ng, ng tandang at saka inahin. Uh, sa English ay magbe-breed tayo uli ng mga alagang manok para sila ay humayo at magpakarami, ika nga sa simbahan. So tara na, let's go. Uh, yan. So bababa na tayo guys. Yan. Yan. Papunta na tayo doon. Yan. So yan nga guys, yan. Nakikita ko sa inyo. Ito yung ginagawa, ginagawa kong tangkal, uh, breeding pen. Ito, dito. So ipapakita ko naman sa inyo yung kinuha kong inahin ng aking manok. Ito guys. Ito yung aking alagang inahin. Ayan, B F F. Ito yung ang ating ano, ang ating i-breed sa tandang. Ayan. Para sila ay ano. Ayan. Ay, kagwapaw. Ay, kaganda pala babae eh. <laughs> Yan, babae. So, ito naman yung ating tandang na gagamitin. Ipapaasawa natin doon sa babae. So, yan.
Ayan. Tapos, yan, kasama pa natin ito, ito yung mga kasamahan, pero ayan, patukain, patabain. <laughs> Pang ano, pagtagda, adobong iga. Ayan, ito pa yung ito, yung, ito yung Hatch Gray ko guys. Yan. Ay, Hatch Gray, oh. Ah. Talisayin. Ayun. Yung kanina, talisayin. Nanunuka kasi ito guys eh. Uh, uh, nanunuka siya. Uh. Asan siya? Ayun ang aking aso si Chucky. Chucky! Chucky! Uh, ito. Ito ang aking aso, si Chucky. Uh, kita nyo guys. Yan, si Chucky. Uh, so, yan guys. Maraming maraming salamat sa inyo mga viewers at sa mga solid supporter natin yan. Yan. Uh, huwag niyo pong kalimutang mag-like and share and notification bell para update po kayo sa aking mga video. Okay. Uh, thank you and God bless. Peace out. Yo, good morning mga ka jetski. Uh, so, may panibagong araw, may panibagong vlog na naman tayo. Yan. Panibagong pag-asa ngayong araw na ito. Yan, happy. So, yan guys, uh, yan, magandang umaga, good morning sa inyo. Yan. Magandang gabi sa U S. Yan. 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 Uh, good morning oh, mga kapitbahay. Ayan. Oh. So yan guys, uh, hindi niyo po muna ako makikita ngayon sa dagat kasi uh, ano ngayon kasi alam niyo na, wow, may nagbago tayo ng konti ng content. Uh, pero nandiyan pa rin po tayo sa dagat kung minsan. Ayan, ano po? Ayan. Uh, so yan guys, uh, ipapakita ko po uli sa inyo yung ginagawa ko breeding pen ng, ano, ng mga alagang manok. So hindi pa nangyayari, kaya tara, let's go, punta tayo. So yung aking Alagang inahin. So hindi ko pa nga guys natatapos itong, hindi ko pa ito natatapos kasi may ginawa, may ginawa kami kahapon yung bahay ng nanay ko doon. Ito. Bali, nakabitan ko na siya ng ano, ng pinakatabing. Tapos ito, yan, ikabit na rin by side by side dyan mga kapitbahay. Yan. Yan. Bali, ito na lang harap ang lalagyan ko ngayong umaga. Ba, matatapos ko na siya. Ayan. Kaya abang-abang lang kayo guys. Ayan. So ating inahin ay naandito sa tangkal. Ayan, ito. Ayan. Ayan, mga kapitbahay, mga kajetski, na ang gagamitin kong materyales. Ayan. Tapos ito naman yung aking ganador. Ganador. Yan, mga kajetski, mga kasabong, oh. Ang tawag dyan, dalos happy, dilaw ang paa. Tapos ito naman yung Hats Gray ko. Hats Gray. Yan, Hats Gray. Yan, so guys, maraming salamat mga viewers at sa ating mga kaibigang O F W, sa mga kapitbahay, thank you so much po. Yan, sa ating lahat na mga kaibigan dyan, yan. Uh, sa mga solid supporter ko dyan, sa mga silent viewers, yan. Thank you. Uh, sana patuloy niyo po akong panoodin. Ah, oo nga pala, yung, yung aking mga viewers dyan sa Nasugbu, sa Barangay sais, yan, maraming salamat sa inyo. Yan. Thank you so much. Yan. Ano, huwag po kayong magsawa na panoodin ako. Yan. And thank you and God bless. Peace out.
Yo mga kajetski, so ngayong umaga ah, na andito na ulit tayo sa ating backyard mga kajetski. So ayan nga na Natapos na natin yung ating project, ang ating breeding pen. Para magsimula ulit tayo mag-breed ngayon. Uh, mga ilang buwan lang at para magka magkameron ulit tayo ng mga alaga. So naubos yung mga alaga ko dito kasi yan, yung iilan na lang natira, gawa yung iba na hiram ng tropa yung kanilang ano. Pero ako lang nag-alaga nun, pero kanila naman yun. Kaso eh, babalik ulit nila sa akin yung pag uh, uh, pagpa nag-breed na rin sila. Yung nakapagpasisaw na sila. So yan guys, uh, ito natapos ko na ngayon ang aking breeding pen. Yan. Napakita ko sa inyo guys, yan, nabuo ko na. Yan mga kapitbahay, yan mga uh, nabuo ko na ating ano, mga kajetski, mga kapitbahay U S A. Yan. Yan, nabuo ko na. So ipapakita ko sa inyo ang loob. Yan. Oh, ayan ang itsura ng breeding pen ko ngayon. Pero pasensya na kayo kasi medyo pangit yung pagkagawa, pero pulido naman yan guys. Ayan. May hapunan na siya. May paitlogan guys, yan, paitlogan. Ayan. So maliit lang yung nagawa ko kasi kulang yung materyales natin guys. Yan. Yan, mayroon na siyang pinakapinto. Pinto. Yan. So yan guys, abang-abangan nyo lang sa susunod na buwan kung makapagpapisa tayo ng itlog. Ah, yan. Ah, thank you so much po sa mga viewers at sa ating solid supporter dyan. Yan, mga kapitbahay, thank you po. Yan. Ah, sa ating mga kama, kamanok, kasabong natin dyan. Yan. Shout out yan, mga kajetski. Yan. Sa mga, lahat ng mga nanonood sa akin, shout out po yan sa inyo sa Luzon, Visayas, Mindanao, uh, sa buong mundo. Yan. Shout out po sa inyong lahat yan. Yan. Uh, mag-iingat po tayo palagi and God bless and peace out. Yan nga pala, uh, nakalimutan ko guys na ano. Uh, ayan nga pala, i-reload na natin yung ating ganador dito. So kukunin na natin siya dito sa tangkal. Kukunin natin yung ating ganador. Yan, kukunin natin guys ito. Ito na. Ayan, diba? Kukunin natin to. Yan. Oh. Ilalagay na natin siya doon sa breeding pen. Tara, let's go. Yan guys. Yan, nailagay na natin siya dyan, no? So, ang susunod naman ay yung ating inahin. Yan.
Ayan. Kunin natin siya. Ayan. Ito naman yung ating inahin. Ito naman yung ating inahin. Ayan. So, ito naman ang ilalagay natin doon sa breeding pen. Ayan, para dalawa na sila. Mag-asawa na sila doon. Ayan, i-reload na natin guys. Yan guys. Ayan. Yan. So, dyan nagtatapos po ang ating video sa paggagawa natin ng breeding pen at pag-breed ng manok. Ayan. So, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and like and share notification bell para update po kayo sa mga video. Ayan. Thank you so much po and bye bye and God bless. Peace out.